Sa kabila po ng pagbuhos ng ulan dulot ng bagyong Enteng at Habagat, dagsa pa rin po mga deboto sa Baclaran Church ngayong araw ng Miyerkules. Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Alam mo, Dayan, hindi alintana ang ambon at panakanakang pag-ulan para sa ating mga kababayan na nagsisimba dito sa Redemptorist Church sa Baclaran ngayong unang Miyerkules ng buwan. Sumentro ang misa ng mensahe sa pagpapatawad at walang hanggang pag-ibig ng Panginoon sa sanlibutan. Maaga pa lang ay dagsa na ang mga deboto. Marami sa kanila ay nagmula pa sa mga kalapit probinsya. Meron pa ring live broadcast ang misa sa social media platform ng Redemptorist Church para sa mga hindi makakadalo ng personal. Kahit maulan, buhay na buhay pa rin ang mga nagtitinda sa paligid ng simbahan. Kanina nga ay naabutan pa namin ang garbage truck ng LGU na regular na nangongolekta ng basura sa paligid ng simbahan. May mga nakaantabay pa rin mga pulis sa paligid ng simbahan para mapanatili ang kaayusan at seguridad. Dayan, sa ngayon ay nagpapatuloy ang misa dito sa Redemptorist Church sa Baclaran at tatagal yan hanggang mamayang alas 5 ng hapon. Samantala, update naman tayo sa lagay ng trapiko. Sa ngayon ay unti-unti nang bumabagal ang usad ng mga sasakyan, both north and southbound lane. Dito yan sa kahabaan ng service road sa Roxas Boulevard, sa tapat mismo ng simbahan, partikular dito sa northbound lane, ito yung mga sasakyan o yung ating mga motorista na papunta o papasok ng Manila. At yan ang pinakahuling sitwasyon dito sa Redemptorist Church sa Baclaran. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.